Eh ngayon, tatanungin kita, Ginoo, sa pag-question mo sa akin, sa tingin mo magkalaban tayo ngayon?
Hindi ko alam sa ngayon.
Sa pagtutok mo ng baril sa akin ngayon, sa tingin mo magkalaban tayo ngayon?
Yun kasi yung naging dating mo sa amin.
Na maging magkalaban tayo. Ginoo, ang sinasabi ko ganito. Ayaw kong ilagay ninyo yung batas sa kamay ninyo. Kung yun ang magiging pader para tayo yung magkabanggaan, hindi ako magdadalawang isip na ipagpatuloy ko ano yung ginagawa ko.
Sige, pagpatuloy mo lang. Hindi naman kami magbabago din para sa'yo lang. Ba't namin babaguhin yung layunin namin para sa'yo? Diba, ito lang. Wag na wag lang talaga namin malaman na... Ano, may gusto ka ba sabihin? Kaibigan? Ay, ikaw may gusto ka ba sabihin? Saan yan? Salita. Ito lang, wag lang namin malaman.
Dala ito? Si Palalbal? Ha? Sino yan ulit? Gagalagbag?
Kailangan ata ng doktor.
Gusto niyo bang dalhin to? Tatanungin ko kayo.
Atin dala ito. Gusto ko laro ito.
O, wag. Mawalang galang na lang ho. Eh, wag nyo na lang ho dalhin ng aming gobernador. Eh, isama nyo na lang ho ako.
Matras kayo, matras kayo.
Kami.
Ipakita nyo ang Ipakita nyo. Ipakita nyo ang sinasabi nyo kabutihan.
Kuya!
Huwag nyo lang sanang ano yun at baka mapano.
Ipakita nyo ho yung sinasabi na kabutihan na sinasabi niyo sa amin. Huwag nyo dadalhin ng gobernador.
Kilala ko kayong lahat.
Eh, paano ho kung ano? Mawalang galang lang ho.
Naligo naman ako kanina.
Eh, Huwag niyo dalhin ng gobernador dahil ano po.
ito lahat tao dito. Tali niyo din lahat.
Lalo hong
Samahan ho namin.
Gino, ako'y nakikiusap po. Ako ang nakikiusap sa'yo, Gino.
Sa mga pinagsasabi mo.
Malaking kaso ng gobernador.
Gino, nakikiusap ako sa'yo, Gino. Nakikiusap po ako sa inyo.
Sinasabi ko.
Lalo po mapapasama ho. Lalo ho mapapasama.
Tayo.
Wala. Kung ako ho yung papakinggan, kaibigan, lalo ho mapapasama. Lalo ho kayo mapapasama ho. Iwan nyo na lang ho ang gobernador. Iwan nyo ho. Iwan nyo ho. Iwan nyo ho ang gobernador.
Eh, huwag nyo lang ho kami saktan.
Sa tingin nyo hindi namin kilala yung mga ano? Hindi ba kayo mapagbalat kayo? Tatanungin ko kayo.
Sa akin lang, nasa, sino?
Sino, Gino? Sino?
Itong nakaputi yung ano, puti yung bigote, yung bid.
Sino ho? Puting bigote.
Uy.
Tanong ko.
Ang dami.
Baka paano nyo nasabi isa akong bandido?
Itali ba natin to?
Kahapon no.
Kami namamaril ho.
Wala.
Ay.
May isang bandido.
Eh, Ginong Lobo, huwag niyo lang ho talaga kaming saktan eh.
Ako, sabi
Huwag kayong kikilos na masama dyan, ha?
Hindi ka ba kasama sa
Namamaril ho, namamaril.
Nagtrabaho ako doon.
Luna yan! Luna yan! Huwag ka na magmangmangan! May impormasyon!
Isa na Luna yung
Magalit sa loob! Huwag ka magmangmangan!
Ito kasi yun, ito yun. Masyado kayong nagtitiwala sa mga paligid niyo eh.
Itali lahat. Itali lahat siguro to.
Akala niyo siguro hindi naman.
Kami namamaril ho.
Uy,
Naku, naku, naku. Dapa, dapa.
Huwag kayong gagalaw. Huwag kayong gagalaw. Huwag kayong gagalaw. Huwag kayong gagalaw dyan.
Dapa, dapa.
Huwag kayong gagalaw.
Dapa!
Huwag kayong gagalaw.
Isabela!
Dapa, dapa, dapa.
Ay, usap ako eh. Huwag
Dapa kayo, dapa.
Ako ay nakikiusap sa inyo, Ginoo. Eh, huwag niyo isama sana ang gobernador para ho lalong hindi ho mapapasama ho kayo sa taong bayan.
Kung pakialam sa pinagsasabi mo.
Hindi, kung ako inyo papakinggan,
Kami bilang
makakabuti ho sa inyo yan.
Namin panindigan.
Makakabuti ho sa inyo ang aking sinasabi. Lalo ho, mapapasama ho ang inyong ginagawa. Maniwala ho kayo sa akin.
Ito lang yung kaibigan ha.
Tio Mads, dito ka na, Tio Mads.
Huwag niyo isama ang gobernador.
Kilala namin kung sino yung mga kalaban namin dito.
Tio Mads.
Kaya
Iyon nga ho.
Ikaw kanina, Gusto mo maging bayani?
Iyon nga ho. Hindi ho, hindi ho, hindi ho. Hindi ho.
Tio Mads.
Pwede ba ako mag... Hindi.
Ginong Mads, sige na. Dumaba na kayo, dumaba na kayo, mga kaibigan, dumaba na kayo.
Sige ho.
Hayaan niyo sila.
Pinili ho niyo yan. Gusto niyong gawin. Sige ho. Kami ho, eh, hindi na ako magsasalita.
Tio Mads, makinig ka na. Dito ka na.
Doon.
Isa ka pang
Doon.
Tahimik, tahimik, tahimik.
Tumahimik ka doon.
Tahimik ka, Mads.
Ito ho.
Dumapa na lang tayo lahat.
Tumahimik ka na, tumahimik ka na, Mads. Sige.
Pasensya na sa
Gervasio, dumapa ka.
Okay na kayo sa mga
Tama na, tama na.
Hindi, Mads, paano ka dyan? Huwag mong sundan.
Huwag kayong kikilos na masama.
Sige ho. Eh, nasa sa inyo na ho yan, mga Ginoo.
Ikaw, Ginoo, dumapa ka.
Pasensya.
Dumapa ka.
May nagsabi ng asong ulol. Tutugaan ko yan.
Sino yun? Sino yung nagsabi nun?
Meron dito, si Raulo na yun.
Ako, sino kaya yun?
Sino nagsasalita no?
Sino? Hindi
Ginoo, huwag ginoo saktan ng mamaya.
Wala ho sa amin, nasa Sibilo yata.
Mga siraulo.
Nasa Sibilo yata.
Oh, nasa Sibilo ata.
Hindi ho kami nagsasalita.
Hawak niyo na ho ako, huwag ginoo sa kanyang mga mamamayan.
Tara na.
Ano ho nakikiusap?
Okay na kayo sa mga
Eh, balik niyo ho ang aming gobernador.
Manahimik kayo dyan.
Sumay ka na sa kabayo.
Nauupo.
Dumapa ka.
Tara, tara, tara.
Walang tatayo.
Mga sabi, may nagsalita na naman.
Ha? Wala akong nag-ano rito.
Nahuli talaga.
Sino man nagsasalita?
Sino nagsabi nun?
Manahimik na kayo dyan.
Wala naman.
No, wala
naman ako naririnig eh.
Nagsasalita.
Ah, yung pangamoy nila, malakas din yung parang
Tama na.
Huwag na kayo magsalita, huwag na kayo magsalita para makaalis na sila.
Hayaan nyo na. Tama na.
Ayos lang ba kayo?
Sasaktan yung gobernador.
Ay na yung kuya ko.
Okay. Teka, teka, teka. Dapa muna kayo. At meron sana akong sasabihin sa inyo mamaya.
Putang ina.
Ano yan? Ano yan?
Kuya ko.
Katahimikan, katahimikan.
Umalis tayo dito.
Katahimikan,
Umalis tayo dito. Umalis tayo dito. Dito. Meron akong ikukwento sa'yo bago ang lahat. Sige, tahan na, tahan na. Hindi ako papayag na hindi natin mabawi yung kuya mo. Halika sa loob. Kakausapin lang ito saglit at bago tayo umalis. Bago nangyari ang mga ganyang bagay, pumunta sa akin ang kuya mo at mayroon siyang sinabi sa akin at naiparating ko din sa mga taong nagka-interesado sa kanyang gustong gawin. Ang kuya mo ay nagpakita ng isang nagsabi kung sino yung taong na hinahanap niya, kung sino yung sinasabi nilang Robin Hood na yan. Dahil si Samuel ang tinuturo na isang pinuno ang Robin Hood. Kaya kailangan natin palit ulo sa ngayon. Kailangan natin hanapin yung...
Ano, sandali. Si Samuel at si Robin Hood ay isa.
Iisa. Dahil pinagplanuhan namin yan ng kuya mo. Kami ng kuya mo ang nakakaalam sa lahat. At sinabi sa akin ng kuya mo lahat-lahat. Kaya alam ko kung sino dapat natin tugisin sa ngayon. Ipapalit natin, palit ulo ang mangyayari. Huwag mong ilalabas ang aking sinabi kahit kanino.
Tiyo Mads. Nag-aalala ko sa kuya ko, Tiyo Mads.
Alis na tayo rito at nasabi ko yung gusto kong sabihin.
Sumusobra na sila. <laughs> Gusto ko nang sumagot kanina. Gusto ko sila sagutin kaso may mga armas sila. Yung mga armas namin kinuha. Parang pinagmamadali nila ang kuya ko na dapat lahat ng inilahad ng kuya ko plataforma may action agad. Ilang linggo pa lang kaming nakaupo sa pwesto. Ano bang gusto nila mangyari? Bakit kaya hindi sila yung maging gobernador at vice-gobernadora? <laughs>